Pumalo na sa 277 ang bilang ng mga bayan at lungsod na nagdeklara na ng state of calamity bunsod ng epekto ng El Nino. Sa ngayon, halos 6 na bilyong piso na ang halaga ng pinsala sa agrikultura dahil dito. Nakapagpamahagi na rin ang Department of Agriculture at DSWD ng mahigit sa 2.6 billion pesos, bukod pa sa hiwalay na tulong mula sa tanggapan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Tiniyak din ng Task Force El Nino na tuloy-tuloy ang kanilang short-term at long-term intervention sa mga apektadong lugar.
Kasi nga patapos na itong El Nino pero recurring siya every 2 to 7 years. So yung mga ginagawang interventions like pagsasaayos ng mga irrigation system, ng mga kanal, pati yung mga food storage facilities, tuloy-tuloy lang yan to ensure that we have food security and water security sa mga darating pang taon.
Ngayon namang humihina na ang epekto ng El Nino, puspusan din ang paghahanda ng pamahalaan sa posibleng pagpasok ng La Nina sa ikalawang bahagi ng taon. Ayon sa Task Force El Nino, sinimulan na nila ang pag-update sa hazard map o mapa ng mga lugar kung saan madalas magkaroon ng baha at pagguho ng lupa. Sinasabayan din ito ng preparasyon ng local government units sa mga lugar na kasama sa hazard map. Nakapaloob din naman sa paghahanda ng Task Force El Nino ang pangmatagalan na solusyon sa mga problema sa tuwing may kalamidad.
Kasama rin yung paghahanda sa mga water impounding facilities, pati po yung mga catchment system para hindi lamang po mabawasan yung pagbabaha, kundi mapakinabangan naman natin yung excess water o yung tubig para sa pagdating din ng mga drought o pag occur, recur ng El Nino. Tapos din yung mga ilog ay nagkakaroon po ng desilting at dredging para po mapaghandaan din kung sakaling bumuhos nga ang napakalakas na pag-uulan sa panahon ng La Nina.
Inanunsyo din ng Agriculture Department na hindi nila inaasahang magiging mapaminsala ang La Nina sa kanilang sektor, lalo't nauna na nilang inihanda ang mga palayan para sa wet season. Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.